Sa ibang balita, iginiit mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa anumang investigasyon ng International Criminal Court. Ang naging pahayag ni PBBM, tinutukan live ni Leth Narciso. Miss Let, anong sagot ni Pangulo kay Senator Bato de la Rosa?
Edniel, nanindigan nga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi nito kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Sa ambush interview sa Lung Center of the Philippines sa Quezon City, tinawag ng Pangulo na banta sa soberenya ng bansa ang ICC. Kaya naman hindi anya makikipagtulungan ang pamahalaan sa anumang investigasyon na gagawin ng ICC. Ayon kay Pangulong Marcos, pwede namang bumisita sa Pilipinas ang mga taga-ICC bilang ordinaryong tao, pero hindi tutulungan ang mga ito sa kanilang pakay. Sa katunayan, binabantayan anya ang mga ito para matiyak na hindi sila makikipag-ugnayan sa anumang ahensya ng gobyerno. Pakinggan natin si Pangulong Marcos.
Okay, let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I do not recognize, I do not, I find, I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, yeah, that they do not come into contact with any agency of government. And if they are contacting agencies of government, na sasabihin ng agency of whatever, policeman, local government, sabihin nyo, huwag niyong sasagutin. Yun ang sagot natin. That we do not recognize your jurisdiction, therefore we will not assist in any way, shape, or form any of the investigations that the ICC is doing here in the Philippines.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa MBC Network News.
Miss Let,
Yes, Edniel.
pero tama ba ang pagkakaintindi natin? Nandito na sa Pilipinas yung mga tauhan ng ICC pero hindi sila so far nakikipag-ugnayan sa pamahalaan.
Tama, Edniel. At ang binabanggit ng presidente, kung may mga tatanungin sila, eh hindi pwede yun. At sasabihan yung kung anumang mga ahensya na huwag silang sumagot.
Pero sinabi ba ng presidente kung mayroong kalayaan itong mga ICC personnel para tanungin, kunyari, for example, yung mga biktima naman ng gera kontra droga noon?
Walang categorical na binanggit na ganyan. Basta't ang sinasabi ng presidente, may ang tinukoy niya, halimbawa mga pulis, local government, ayan, hindi pwedeng sumagot. At binabantayan yung mga yon kung may mga kakausapin sila.
Alright. Maraming salamat, Miss Let Narciso.
Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.